Sa himpilan ng D Z S B, Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Sir Ariel, magandang araw Pilipinas. Isang miyembro ng New People's Army ang napatay habang nakarecover ng baril at iba pang gamit ang mga sundalo ng Philippine Army sa naganap na engkwentro sa bayan ng Roxas, Oriental Mindoro noong ikasyam ng Setyembre. Ayon sa ulat ng two oh third Infantry Brigade, nagsagawa ng security operations ang tropa matapos makatanggap ng impormasyon mula sa mga residente hinggil sa presensya ng mga armadong kalalakihan sa barangay San Vicente na nagresulta sa isang sampung minutong palitan ng putok. Napatay ang isang kasapi ng N P A na hindi pa nakikilala hanggang sa kasalukuyan. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang isang M sixteen rifle, dalawang magasin ng bala at isang medical kit. Walang nasaktan sa panig ng militar. Patuloy na pinalalakas ng second Infantry Jungle Fighter Division ang kanilang focus military operations upang higit pang pahinain ang natitirang puwersa ng N P A sa Mindoro at matiyak ang kapayapaan at seguridad ng mga pamayanan. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,